Si Barbie Hsu na ipinanganak bilang Hsu Shi-yuan noong Oktubre anim, isang libo siyam na daan at pitumpu't anim, ay isang Taiwanese actress, singer, at host na sumikat sa Asya, lalo na sa Pilipinas, dahil sa kanyang papel bilang Shan Cai sa hit drama series na Meteor Garden dalawang libo at isa.
Lagi kong sasabi sa'yo, gusto kita. Masama ba kung...
Gusto kita.
Biography Summary of Barbie Hsu. Born, October anim, isang libo siyam na daan at pitumpu't anim, Taipei City, Taipei, Taiwan. Died, February two, dalawang libo at dalawampu't lima, age forty-eight years. Spouse, Ye Ku. Siblings, Dee Hsu. Height, isa, animnapu't tatlo metro. Parents, Huang Chunmei, Hsu Chien. Maagang buhay ni Barbie Hsu. Si Barbie Hsu ay ipinanganak sa Taipei, Taiwan at lumaki sa isang pamilyang may interes sa entertainment. Kasama ang kanyang nakatatandang kapatid na si Dee Hsu, na isa ring sikat na G E host at actress, pumasok siya sa industriya ng musika noong dekada nobenta bilang bahagi ng pop duo na ASOS Are Sisters of Shu. Ngunit hindi nagtagal ang kanilang music career, kaya nag-shift siya sa pag-arte. Tagumpay sa Meteor Garden at karera sa pag-arte. Noong dalawang libo at isa, nakuha niya ang pangunahing papel bilang Shan Cai sa Meteor Garden, isang Taiwanese adaptation ng Japanese manga na Hana Yori Dango. Dahil sa chemistry nila ni Jerry Yan at ng F four, naging isang Asian phenomenon ang drama, lalo na sa Taiwan, Pilipinas, China, at iba pang bansa sa Asia. Bakit ito naging isang malaking hit? Ito ang unang Asian drama adaptation ng sikat na manga, at napakalakas ng chemistry niya sa mga bida, lalo na kay Jerry Yan Dao Mingsi. Naging hit ito, hindi lang sa Taiwan kundi pati sa Pilipinas, China, Thailand, Malaysia, at iba pang bansa, at dahil din sa kasikatan ng Meteor Garden, nagsimula ang Asian novela craze sa maraming bansa. Dahil sa kanyang breakout role, naging isa siya sa pinakasikat na aktres sa Taiwan at nakatanggap ng maraming proyekto, kabilang ang sumusunod: Mars dalawang libo, kasama si Vic Zhou, isa sa mga miyembro ng I four, The Hospital dalawang libo at anim kasama si Jerry Yan. Summer's Desire dalawang libo ten, isang romantic drama na naging popular sa China. Bukod sa drama, nagtrabaho rin siya sa pelikula, kasama ang Chinese at Hollywood productions tulad ng Connected dalawang libo at walo at Reign of Assassins dalawang libo ten. Buhay, pag-ibig at pamilya. Si Barbie Hsu ay nagpakasal sa Chinese billionaire na si Wang Xiaofei noong dalawang libo at labing isa, at nagkaroon sila ng dalawang anak. Subalit, noong dalawang libo at dalawampu't isa, inanunsyo nila ang kanilang hiwalayan matapos ang isa zero taong pagsasama.
Noong dalawang libo at dalawampu't dalawa, ikinasal siya sa South Korean musician na si Ie Ko Junyeop, na dati niyang naging kasintahan noong dekada siyamnapu. Nag-reconnect sila matapos ang kanyang divorce, at mabilis silang nagpakasal, na ikinagulat at ikinatuwa ng kanilang mga tagahanga. Kasikatan at epekto sa pop culture. Hanggang ngayon, si Barbie Hsu ay itinuturing na isa sa pinaka-iconic na aktres sa Asia, lalo na sa mundo ng Asian dramas. Dahil sa Meteor Garden, siya ang naging unang Shan Cai na tumatak sa puso ng mga manonood, na nagsilbing inspirasyon para sa mga sumunod na adaptasyon ng Hana Yori Dango sa Japan, Korea, at China. Sa kabila ng kanyang kasikatan, naging pribado siya sa kanyang personal na buhay, ngunit patuloy na aktibo sa entertainment industry, lalo na sa Taiwan at China. Mga naging karelasyon ni Barbie Hsu. Isa, Vic Zhou dalawang libo at lima dalawang libo at walo. Si Vic Zhou, miyembro ng At four, ay unang naging kasintahan ni Barbie Hsu pagkatapos ng kanilang tambalan sa drama na Mars noong dalawang libo at apat. Dahil sa kanilang chemistry, naging real-life couple sila noong dalawang libo at lima. Tumagal ang kanilang relasyon ng tatlong taon, ngunit naghiwalay sila noong dalawang libo at walo dahil umano sa kanilang busy schedules at personal differences. Dalawa, Wang Xiaofei two thousand ten hanggang twenty twenty-one dating asawa. Noong two thousand ten, nakilala ni Barbie si Wang Xiaofei, isang Chinese billionaire at hotelier. Pagkatapos lamang ng isang buwang relasyon, sila ay nagpakasal noong Nobyembre two thousand ten. Sila ay nagkaroon ng dalawang anak. Matapos ang sampung taong pagsasama, inanunsyo nila ang kanilang divorce noong twenty twenty-one. Dahilan ng paghihiwalay, ayon sa mga ulat, may mga hindi pagkakasundo sa kanilang relasyon, lalo na nang magkaroon ng travel restrictions noong pandemya, na naging dahilan ng kanilang pagkakahiwalay. Tatlo, Diego Junior twenty twenty-two, kasalukuyang asawa. Noong twenty twenty-two, muling nagkita at nagkausap si Barbie Hsu at ang kanyang dating kasintahan na si Diego Junior, isang sikat na South Korean D J at miyembro ng grupong Clone. Ang dalawa ay unang nag-date noong dekada siyamnapu, ngunit hindi nagtagal ang kanilang relasyon noon. Matapos ang dalawampu panandang pandagdag taon, nag-reconnect sila at mabilis na nagpakasal noong Marso twenty twenty-two matapos ang hiwalayan ni Barbie kay Wang Xiaofei. Kamatayan ni Barbie Hsu. Noong dalawampu't siyam Enero dalawang libo at dalawampu't lima, naglakbay si Hsu sa Japan sa panahon ng Chinese New Year holiday at namatay noong Pebrero dalawa, Japan time pito A M, sa edad na apatnapu't walo dahil sa pneumonia na dulot ng mga komplikasyon ng trangkaso.